Gusto ko malaman nyo, no, na kung pumunta kayo sa simbahan, i-make sure nyo, no, na ang pupuntahan nyo doon is yung Panginoon. Hindi yung mga tao, no, or yung mga crush nyo or sino man yun. Kailangan pumunta kayo doon na bukal sa kalooban, no, na ang pinupunta nyo doon ay sambahin ang Panginoon at purihin siya. Kasi kung hindi yan yung, kasi maraming mga nangyayari yan dito sa atin, eh. Marami ang ganyan, no, na pumupunta lang yung iba doon to praising God, pero yung isa talaga sa purpose niyan is yung makita yung mga kaibigan nila or yung mga sino yung nagugustuhan nila. Hindi yun maganda. Kailangan kung pumunta kayo doon is mas maigi pa, no, na yung pumunta doon is yung magsamba talaga siya na bukal sa kalooban niya, no? Kasi lagi niyo babantayan, no? Lagi niyo babantayan. Hanapin niyo yung isang lugar kung saan ang presensya at ang balaang at ang banal na espiritu ng Diyos ay gumagalaw at siyang magpupuno sa inyo. Hanapin nyo yun kasi hindi lahat ng tumatayo dyan ng mga tinatawag nilang simbahan or simbahan ay gumagalaw or andyan ang presensya or ang banal na espiritu ng Panginoon. Hindi lahat, no? Mapapansin nyo yan. Mapapansin nyo yan. Minsan, pag papasok kayo doon, para bang wala, parang empty talaga ba? Parang empty talaga, no? Parang hindi mo mapipil. Kung ganun, it's better for you, no, na umalis ka na lang siguro. Kasi gaya ko, marami ako napasukan na ganyan, no? May ibang mga simbahan, no, na nafe-feel ko talaga yung presensya ng Panginoon at saka yung banal na espiritu ng Panginoon na siya nagpupuno sa akin. No, nafe-feel ko 'yun. Pero mayroon ding iba, no, na napasukan ko na hindi ko man lang talaga kumbaga nararamdaman, no, na ganun. Kahit ilang ulit ko pa, kahit ilang ulit kong pilit na pumunta doon, makinig na ganito, parang hindi ko talaga mararamdaman. Iba doon sa kabila, hindi ko alam. Kaya ito yung gusto kong malaman nyo, hanapin nyo ang isang lugar kung saan ang banal na espiritu ng Panginoon ay siyang magpupuno sa inyo. At doon, at nandun din ang presensya ng Panginoon. Hanapin nyo yun. Huwag kayong pumunta sa isang lugar para lamang magkaroon kayo ng maraming kaibigan, para lamang maka-fellowship nyo yung mga kasama nyo, mga kaibigan. Hindi yun ang purpose. Kung yun yung dahilan ng pagpunta nyo sa simbahan, gusto ko malaman nyo, walang kwenta yan, yung paglilingkod nyo sa Panginoon.
Mas maigi pa, mas maganda pa kung ang isang tao pupunta sa simbahan upang makinig sa salita ng Panginoon at susunod sa kalooban ng Diyos kaysa sa isang tao, no, na maghati doon, na pupunta, papasok lamang doon para magbigay ng mga halad or ano man yon, donation or ano man yon. Kasi natatandaan nyo yung isang babae, no, na kapatid ata yun ni Lazaro, no, na Lazaro. Nung pumunta si Kristo doon, di ba? Yung si Maria ata yun at saka si Marta. Ano sabi niya kay Panginoon? Yung isang babae nagsisilbi sa kanila, no, kay Kristo. Nagsisilbi. Tapos yung isa naman nakikinig sa mga turo or pangaral ng ating Panginoong Kristo. Pero yung isang babae, sinabihan niya si Kristo, "Panginoon, sabihan mo naman si Maria ata yun, no, na tulungan naman ako dito sa gawain na ito, sa paglilingkod sa inyo." Pero anong sabi ng ating Panginoong Kristo? Si Maria ata yun, no? Pinili ni Maria yung pinakamahalaga na hindi or walang makakabawi sa kanya. Pero si ano sabi niya doon, no, sa isang babae kay Marta ata yun, sabi niya, no, na o hindi ako nagkakamali, kay Marta o kay Maria yun, no, na masyado kang nahihirapan sa lahat ng mga bagay, pero isa lang naman ang pinaka-importante sa lahat. Pinili ni Maria ang pinaka-importante sa lahat na walang makakabawi sa kanya. Yun yung salita ng Panginoon or pinapangaral ng ating Panginoon. Kaya ganito din yun. Kung pupunta ka sa isang simbahan para lamang makita mo yung mga crush mo, nagugustuhan mo mga babae or mga kaibigan mo, walang kwenta yan. Mas maigi pa, no, na pupunta ka doon is para makinig sa salita ng Panginoon. At susundin, hindi lang sa makikinig ka doon, kundi susundin mo yung kalooban ng ating Panginoon. Sabayan mo rin ang basa ng kasulatan ng ating Panginoon kasi ito rin yung utos ng ating Panginoon sa atin, no, na kailangan i-meditate natin to day or night, day and night, no? Basahin natin to kasi araw-araw po tayo inaatake ni Satanas. So ito yung kalooban ng ating Panginoon, yung gusto ng ating Panginoon, and to worship Him in spirit and in truth. Ito yung pinakamahalaga talaga sa lahat. No, na sambahin siya sa espiritu at sa katotohanan. Kasi ito yung hinahanap niya, ito yung gusto niya na siya ay sambahin. Sambahin siya sa espiritu at sa katotohanan. So gusto kong malaman ninyo, no, na be holy for I am holy. Yun yung sabi ng ating Panginoong Kristo. Tayo po ay hindi perpekto at makasalanan po tayo, pero patuloy po tayong mananampalataya at hihingi ng kapatawaran sa ating Panginoon.
No? As long as nandito pa yung buhay natin, bukas pa ang pintuan para tayo ay babalik sa Panginoon. Kasi sa oras na magsirado na itong katawan natin, mamamatay na ito, yan yung pagkakataon na sarado na ang pintuan at wala nang labasan. Pag nandoon ka na sa loob, hindi ka na pwedeng makalabas. Para babalik ka doon sa ganito, babalikan mo ito, ganyan, ganito. So lagi nating tatandaan, no, yung utos ng ating Panginoon. Puntahan natin, kung pupunta man tayo, kailangan pakinggan natin yung salita ng Panginoon. Hindi lamang kay nakikinig lang tayo na pumasok dito, labas dito. Kundi susundin natin yung kalooban ng ating Panginoon. Kasi ito yung gusto ng Panginoon. Kasi ang kaloob or ang ibibigay or ang biyaya or ang reward ng Panginoon para sa mga tao na sumusunod sa Kanya, nagmamahal sa Kanya at sumasampalataya sa Kanya ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Yun yung pangako ng ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. At ito yun yung pangako ng ating Panginoong Kristo na tayo po ay bubuhayin muli pagdating ng araw, kung tayo ay mamamatay dito sa mundong ito. Kung ikaw mamamatay ka sa ngalan sa ating Panginoong Kristo, ayon nga sa kasulatan dito na mabubuhay ka muli. Pero kung ang isang tao mamamatay na wala ang Panginoong Kristo, wala ang Diyos sa kanyang puso, mamamatay siya sa kanyang kasalanan. Yun yung pagkakaiba ng tao. Dalawa lang yan. No? Dalawa lang yung mangyayari sa atin. So, choose wisely. Kaya nga sabi nila, di ba? Choose wisely. No? Buhay at kamatayan. Kung ano yung pipiliin mo, yun yung magiging iyo. So hanggang dito na, no, maraming salamat and God bless everyone. Amen.